Ayan po yung ating papaya na nilaw. Siguro sa aking tansya, sumobra po kadidilig. Yung isa naman, okay. Ayan, isa, dalawa. Tapos itong pangatlo, green na green. Panay sila sa paso. Ayan, sa paso po nakatanim yan, sa paso. Ayan, sa paso. Saka yun sa paso. Tapos may tatlo pa roon. Yung isa nasa may pader, dalawang pasong plastic. Tapos itong maganda, ayan o. Simento po kasi yung sahig ko. So, semento po yung bakura. Kaya binutas ko to, nilagyan ko ng goma. Dalawa yan. Ibang lahi yan, parang dwarf. Dwarf na papaya. Eh, yung dalawa na yon, kalahi din noon, pero nilagay ko lang sa paso maliit yun. Ngayon ko lang inilipat after sampung mahigit na yata. Ito, galing ng Pangasinan ito. Eh, parang natubig. Ang gagawin natin, nilagyan ko ito ng topping ng isang araw eh. Kaya maganda yung ibabaw niya eh. Aalisin ko yung lupa para mainitan yung loob. Baka sakaling makarecover. Ito po yung ating tools. Ayan. Ayan po yung ating tools. Ayan. Bawasan natin. At buhagag na buhagag naman ito eh. Kasi nga kadadagdag ko lang nung ibabaw. Babawasan natin yan. Para mainitan yung ilalim. Baka umaraw mamaya. Ayan, nalagay natin sa isang bucket. Meron akong pampalit na tuyo na ganyan, ganyang klaseng lupa eh. Baka yun ang lagay ko mamaya para sipsipin yung, yung tubig na naipon siguro sa ilalim. Kasi hanggang dyan talaga yung normal na kwan yan eh, yung lupa niya. Dinagdagan ko ng mga makapal eh, para kako nga masupsup yung tubig. Eh, pero ayun oh, parang bumabalik na eh, nagiging green eh. Pero tanggalan pa natin ng, kwan, ng lupa. Ayan po, lumalalim na yung ating nahuhukay. Nakaisang bucket na tayo na natanggal. Tanggalan pa natin siguro na isang bucket para makasingaw yung tubig. Ah, baka sakaling makarecover yung ating papaya. Sayang eh. Yung isa maganda eh.
Saka yung dalawa doon, maganda. Ako po kasi yung bakuran namin, panay simento. Ako po ang hardina, hardinerong bato. Ayan, hardinerong sa paso. Yung aking mulberry. Dalawa yan eh. Yung dito, katabi nila. Pero meron pa akong isa roon sa drum. Bawasan pa natin. Makakahalos dalawang bucket na tayong natatanggal eh. Halos sagad, sasagad natin hanggang ilalim. Makuha natin yung galing po natin. Ayan, lalim na. Ingatan ko lang po tumama masyado yung ugat. Hindi pa naman siguro ko yung ugat. Hindi pa sensitive. Dalawang kamay ayos. Stop ko muna yung pagbibideo pero malalim na yan. Nakakadalawang bucket na ako na halos dalawang bucket na itong nakuha ko na lupa. At uh, linisin ko po yung gilid. Hindi naman siya basa sa ilalim eh. Kasi alam ko, nilagyan ko pa yan ng bato sa ilalim eh. Yung ilalim na ilalim nito may bato. Para yung sa drain ng tubig, hindi siya maubusan ng tubig. Ayun o. Yung mga bato sa ilalim. Ayun. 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 Hindi naman pala basang-basa sa ilalim. Pasingawin natin, baka makatulong. Pag nainitan yan eh, baka sakali. Ang ginagawa naman natin, may eksperimento lang eh. Kasi nilagyan natin ng gamot complete. Saka yung uh, urea, eh, hindi rin. Ganyan pa rin. Hindi pa rin. Pero ninto na natin ang dilig yan halos. Yan po. Antayin po natin kung umaraw ngayong maghapon hanggang bukas. Tingnan natin kung magtutuloy siyang gumanda. Ito po yung unang araw ng ating eksperimento. Lalo yatang nangaluntoy. Kaninang umaga, maganda-ganda pa. Pero mainit maghapon. Ayan, lalagay na natin yung lupa. Babalik na natin ng lupa. Ayan, lagyan natin ng ilaw. Lalagay na natin yung uh, lupa na tinanggal natin. Ah, ito yung dati ito. Tiyo na. Ito yung dati. Dito ko nilagay. Pangiba po natin yan. Pero sa ilalim, ito yung tiyo. Subukan natin yung tiyo. Ang ilagay natin. Lagay natin. Buhos natin yung lupa lahat. Buhos natin lahat yung lupa. Kaya isang bucket ito. Lagay natin ng isang bucket. Aha. Hindi na siya dili, hindi na siya basang-basa.
Tapos ito yung nasa ilalim. Ito yung ilalim na ilalim na lupa. Ibabalik na natin sa iba. Sakaling mag-work. Sakaling mabuhay itong ating uh, papaya number one na pinakamalaki pa sa pang nanilaw. Ayun, hanggang doon lang sa may ugat muna. Malaki pa, eh. May halos isang dangkal pa kulang ng paso eh. Hanggang doon lang muna sila. Saka natin malaman kung anong kalalabasan bukas. O sa ibang araw, mga ibang isang linggo nating obserbahan. Hindi ko muna ilalagay lahat yung lupa. May natira pa dito isang bucket. Kasi nandun pa yung konti, nilagay ko doon eh. Para hindi na ako magbuhat. Ayan po. O, ayan po, obserbahan natin kung ano ang kalalabasan ng ating papayang nanilaw. Subukan natin bukas, maghapon, paarawan pa natin ito. Paarawan natin ng lupa para hindi siya basang-basa. Palagay ko yun nga, basang-basa. Pero hindi naman putik yung ilalim eh. Kaya lang may moisture. Siguro matagal na may moisture kaya ganun. Nanilaw siya. Yung iba naman hindi eh. Magantay po tayo. Ayan, yung ginawa po nung aking aso. Dinurog-durog. Ay, nako. Ayan, dinurog yung mga dahon. Ayan. Ayan na, may tungkod na. Ayan, second, second day. Pupunuin na natin. Lalagyan na natin. Babalik na natin yung lupa. Pero talagang mukhang mamamatay itong ating papaya. Ayan, tinanggal ko na yung tinanggal ko na yung mga dahon na tuyo. Saka yung talagang pag tinanganan mo, natatanggal na ito. Matit matitibay pa ito. Yung dalawa na ito, hindi ko tatanggalin. Ayan, ang madalas kong gamitin uh, pataba, complete, saka urea. Pero ngayon, urea lang ilalagay ko. Lalagyan natin siya ng urea. Ilan naman ang binibili ko sa Ace Hardware o kaya sa ano yung isa, Handyman. Lalagyan natin ng isa rin. Hindi nakita ang paglalagay. Ayan, diyan ko nilagay yung one teaspoon saka doon. Bali dalawa tubig. Babasahin natin yung lugar na pinaglagyan natin ng urea. Obserbahan na lang natin sa dadating na mga araw.
Ewan ko na, nahawa na itong dwarf. Itong tinumba ng aso, nanilaw. Nung isang araw, ayan, nalantan-lantan na. Mukhang bibigay din. Pero itong isa okay pa. Yung kinalkal ng aso, wala na sigurong pag-asa. Wala. Ayun oh, nabulok na yung ilalim, nabulok na yung ugat oh. Nabulok yung ugat, walang remedyo. Ay, naku po, walang remedyo. Sayang yung pa natin. Talagang nabulok yung puno. Ito, lahi yata ito ng dwarf eh. Lipat ko na lang doon sa nanilaw na aking problema. Yun ang pinakasolusyon. Palpak. Ito. Ito ang mapalad na ililipat natin doon sa nanilaw. Baka sakaling mag-survive. Lang kung minsan tatry ka ng paggamot-gamot. Uh, Mga nababasa na kikita mo sa YouTube, sa Facebook kung paano pag-alaga ng papaya. Kung minsan palpak. Ayun. Sablay. Kaya ito itatanim natin. Baka ito magbuhay doon sa pasong malaki. Ayan po ang solusyon. Pasensya na po, pumalpak tayo sa ating solusyon. Yung ating ginagamot, nalusaw yung ugat. Ito yung panibago natin tanim. Yung dalawa, okay. Ayan o. Dalawa, okay. Ito, subukan po natin ito. Galing sa Batangas. Yung dalawa na yung buhay na yun, galing yun ng Pangasinan. Yan, ginabi na ako. Ginabi na ako. Ano? Ayan ang pinakamagandang solusyon. Replace na lang. Kasi one week din nasayang. Ito, meron naman ako pampalit. Ito rin, yung nasa nasa ra, nasa gulong, pinalitan ko na lang din. Ayan o, pinalitan ko na lang din. Pinakamagandang solusyon. Ganong kalaki yung kinalkal ng aso nanilaw. Ito, ang pinalit ko. Yan ang pinakamagandang solusyon sa naninilaw na papaya.